I'm very happy that a lot of people came out, even though it's a Tuesday. I thought there weren't gonna be a lot of people kasi nga may pasok. Pero I'm very, very happy. Huh? Oh, yeah! It's part of my prize of Miss Universe Philippines. So now they're finally giving it. I'm very excited.
So inyo pong napanood itong clip video na kuha dito sa homecoming parade ni Miss Universe third runner-up Ahtisa Manalo dahil kanina po second of December ang kanyang uh, homecoming parade dito sa Maynila. Kasama niya rin po dito yung kanyang uh, team at kitang-kita niyo mga kapolitika ang init ng pagtanggap ng uh, mga tao sa kanya. Samantala ay pinarangalan din po siya sa Maynila kasama itong si uh, Mayor Isko Moreno bago yung kanyang uh, homecoming parade. So kitang-kita mga kapolitika na talagang pinagkaguluhan itong si Ahtisa. Napakarami ang mga nagmamahal sa kanya dahil napahanga niya ang uh, buong mundo dito sa amazing na performance na kanyang uh, ipinakita sa Miss Universe twenty twenty-five. So napakarami ang mga nagmamahal sa kanya and ngayon ay marami rin siyang mga endorsements, uh, kabi-kabila yung mga photoshoot at mga event ni Ahtisa Manalo na hindi talaga maipagkakaila na sa ngayon ay isa na siyang uh, sikat na personalidad. So we are hoping na uh, ito ay magtuloy-tuloy na at merong mga nagsasabi mga kapolitika na baka daw sasali sa uh, Miss World twenty twenty-six itong si Ahtisa Manalo. So yun yung ating abangan, pero ang sabi niya naman ay uh, signing off na siya at nagtapos na ang kanyang journey dito sa mundo ng beauty contest. So masasabi natin na matagumpay at mas successful itong kanyang uh, ano, makulay na buhay dito sa larangan ng uh, beauty contest kasi ang sabi niya ay ten years old pa lang siya ay sumasali na sa mga beauty pageant itong si Ahtisa Manalo. And ngayon ay uh, nag-uwi siya ng karangalan sa ating bansa bilang third runner-up dito sa Miss Universe twenty twenty-five, first runner-up doon sa Miss International at top ten naman sa Miss Cosmo. So kung meron man siyang mga magpakumbinsi siguro sa kanya na sasali sa mga beauty contest, ay nasa decision po yan ni Ahtisa Manalo.
And we are hoping na this time kung, uh, makumbinsi man siya na siya ay sasaling muli, sana ay masungkit niya na ang corona para sa kanya. Dahil kitang-kita natin mga kapolitika yung kanyang perseverance, yung kanyang passion, yung kanyang dedication na somehow sana is magkakaroon siya ng international crown. At aside dito sa kanyang homecoming parade sa M O A at doon sa Metro Manila kanina, isa naman pong resolution ang inihain dito sa Kongreso para sa karangalan na ibinigay ni Ahtisa sa ating bansa. House Resolution filed to commend Miss Universe twenty twenty-five third runner-up Ahtisa Manalo. The House of Representatives has filed resolution number five one three honoring Maria Ahtisa Manalo of Candelaria, Quezon for her outstanding representation of the Philippines at the seventy-fourth Universe Miss Universe pageant held in Bangkok, Thailand. Manalo delivered an impressive performance that earned her the title of third runner-up, once again placing the country among the top contenders on the global stage. Filed by Deputy Speaker David J J Suarez of Quezon second District, the resolution commends Manalo not only for her pageant success, but also for the grace, advocacy, and resilience she displayed throughout the competition. The measurement highlights her impactful final answer, stating, In that single moment on the Miss Universe stage, she did not just answer a question. She spoke for every Filipino who has ever faced hardship, yet chose to rise with hope and grace. Her words captured the resilient heart of Quezon and the entire nation. She made us all stand taller and prouder. So aside from this, mga kapolitika, is nagkaroon po ng homecoming parade itong si Olivia Yacé ng Ivory Coast or Cote d'Ivoire at uh, talagang pinalakpakan at talagang napakarami ring mga tao yung sumalubong sa kanya doon sa kanyang homecoming parade sa kanilang bansa dito sa Africa. So in contrast ito, titingnan natin doon kay uh, Miss Fatima Bosch dahil nasa New York siya ngayon. So titingnan din natin yung kanyang homecoming parade dito sa kanyang bansa sa Mexico. But nonetheless, ay napakaganda at napakaraming tao talaga ang tumatangkilik at yung acceptance ng masa dito sa kay Ahtisa Manalo na kahit hindi niya man naiuwi ang uh, mailap na corona ng Miss Universe, ay grabe naman ang paghanga ng buong mundo sa kanya dahil sa kanyang ipinakitang gilas at yung kanyang performance na napabilib niya ang buong mundo dito sa seventy-fourth Miss Universe na ginanap sa Bangkok, Thailand. At doon po pala kanina sa fashion show nila Chelsea Fernandez at yung mga delegates ng Miss Cosmo. Gusto ko lang po i-correct, hindi po pala si Bawang yung nakatagilid na nanonood doon sa fashion show kasi si Bawang ay naka-Vietnamese yung kanyang uh, costume doon sa winter fashion show nila kanina na ginanap sa day six ng kanilang labanan. So ang sabi ng mga netizen, kung kaya daw hindi daw nakapasok itong si, si uh, Chelsea sa top five ng kanilang uh, best catwalk ay dahil daw nag-i-smile daw siya at meron daw siyang mga extra movement.
So yun daw yung reason kung bakit hindi napasama itong si Chelsea doon sa best catwalk. At ang sabi nila is wala naman daw itong bearing doon sa maging uh, final competition ng Miss Cosmo twenty twenty-five. So let's see sa final at abangan natin po yung uh, maging performance ng ating candidate na si Chelsea Fernandez. So ito palang sinuot ni Chelsea dito sa kanilang winter fashion show ay gawa po daw ito ng uh, isang Vietnamese na fashion designer. While doon naman sa isinuot ni Ahtisa dito sa kanyang homecoming parade, ito po ay uh, designed by Mac Tumang at uh, extra gown nila ito. Plan B nila doon sa Miss Universe twenty twenty-five na ginanap sa bansang Thailand. Pero I believe na tama ang naging choice ni Ahtisa na isuot yung kanyang pingtada na gown doon sa kanilang uh, preliminary competition. So yun ang ating update ngayon at ano po mga kapolitika ang inyong magreaksyon dito sa homecoming parade ni Ahtisa Manalo. Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
Sakay ka na, chairman. Para mawala ko.
Ano oras start? Ah, six P M po. six P M.
Yan yung pangalawang float niya.
Anong six P M?
Hindi kasi baka maghintay eh. Tanong ng tanong kung kailan mag-start.
Oh, wow, Edmonton. Ang bongga ng Edmonton.
Ibang level na talaga si Jay Barbo.
Oo. Ah. <laughs> Tinatalo ka, Christian. <laughs> Oh, tinatalo kayo ni Ada. <laughs>
I don't know how the formation will be.
Saan siya upo?
Ayun o, kita ko naman si Ahtisa dito. Ayun o.
Nasa likod ng sasakyan. Ayun. Naini, na, naaninag yung pet yan, si Ahtisa yan.
Asan yung maliit? Yung maliit?
Nasa likod na eh.
Maliit?
Oo. Ayan, oh, nakikita nyo ba?
Aninag nyo? <laughs> Lakas ng mata nyo. <laughs> Da, da, da.
Kim Marvin, sa harap lang. Basta dito may harap. Ayan, oh, yan yung, ayan yung globe. Dito na sa may likod niya mismo.
Okay, there she is, the Miss Universe Philippines and the Miss Universe twenty twenty-five third runner-up. Say it with me, Maria Ahtisa Manalo!
Sinadya ko yun na nakamute kasi may copyright na.
Copyright kasi diba? Mabuhay.
Oo, meron daw.